Challenge.
Opo, gusto ko po kasing tumulong sa mga kabataan, gano'n po.
Oo. Mm.
So, parang in a way po na kasi po naranasan ko pong ma-bully, gano'n po.
Hmm, bully bakit? Ang ganda mo, ah, anong ano anong iaasar nila sa'yo?
<chuckles> Kasi po yung, ah, namatay po yung dad ko ng, ah, nung elementary po ako.
'Di ba parang gano'n. Oh, sorry for that, oo. Mm.
So, parang kasi, ah, American po yung dad ko, eh. So, parang ang ano po nila is parang, ah, kailangan yung parang tingin po nila mataas.
Mm.
Pero kasi lumaki lang po ako sa parang kubo lang po kami, gano'n.
Ah, okey. So parang dating jina-judge ka nila na kumbaga ma marangyang buhay ka.
Opo. Parang opo, parang hindi po nila expect na dun lang po ako sa kubo na sa tabi ng ilog, dun po ako lumaki.
Oo, kasi because foreigner si father. Mm.
Hindi po ako nahihiya dun.
Grabe 'no, parang hindi talaga halata kasi parang 'pag nakikita kita parang yung tiles niyo yun yung mga mahal na klase, pangmahal na klase talaga, oo.
<chuckles> Hindi po, ah.
Kasi hindi ko ina-expect na yun nga, alam mo alam mo pala yung ilog, yung mga gano'ng dating, pero technically dun ka talaga lumaki.
Opo.
So, yung mga kaklase mo di sila makapaniwala na na yun talaga dun ka talaga.
Yes po.
Then papaano ka nabu-bully?
Opo, akala po nila akala po nila kasi parang ano po ako, akala po nila, ah, mayaman po kami gano'n.
Mm, mm.
Kasi po yung apelyido ko, yung dad ko, gano'n.
Oo.
Pati po yung apelyido ko, eh, kasi dun po ako na-bully na Tulloch po daw, yung parang in a way na parang, ay kasi gan'to opo, kakaiba siya.
Oo. Kakaiba 'no? Yes, oo.
Tapos yung word po na ano, yung ayun po.
Oo, then mestisang-mestisa ka, yun pa, oo.
<chuckles> Opo.
Then ano ano pa nangyari?
<chuckles> Nung high school na po ako, dun po ako na meron po akong isang, ah, teacher na parang minotivate niya po ako.
Paano, paano ka niya kinausap? Anong pangalan nito pasalamatan natin, ayan oh.
Si Sir Alger po. Hello, Sir Alger.
Hi Sir Aljur, napakabait mo naman sir.
Laksamana po, Sir Alger Laksamana.
Okey.